Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, magluluto po si Amiga ng ulam. Pakita ko lang sa inyo yung yung mga gulay. Ayan, repolyo, tapos pichay. Ayan, hindi ko na po siya hinati kasi maliliit naman po siya. Ayan, ganyan lang. Pichay, tapos ito, <laughs> uh, patatas, sayote, tsaka ayan, <laughs> beans, ayan. Ayan po ang aking ano uh, gulay. Ayan, nakasalang na po yung aking ano, yung yung baka po, pinakukuluan ko na siya, amiga. At ayan po, aking pinakukuluan na yung baka. Ayan, tingnan po natin. Ayan. Ayan, pinalalambot ko pa lang siya, mga amiga. Ayan. Aking palalambutin pa habang habang ano tapos na ako mag ano, tapos na ako mag mag hmm, handa ng ano gulay. Ayan. Ah, dito muna yan, pakukuluan ko muna siya, mga amiga. Mamaya ko siya babalikan kasi may ano pa, nine, anong oras na ba ngayon? Ayan, maya-maya ko siya balikan kasi ka ano pa lang niya, kakukulo pa lang, mga amiga. Ayan. Eh, medyo matagal-tagal yan dahil baka. Ayan, habang nandito yan, pinakukuluan ko, gagawa muna tayo ng ibang gawain ng bahay. <laughs> Mag-ano muna ako, magwawalis muna ako, mga amiga. Ayan, aking magwawalis muna ako ngayon para makapag-mop. Habang kumukulo ito, mamaya ko to balikan. Ayan, kailangan makapag ano muna. Ah, kunin ko yung walis tambo. Makapaglinis-linis muna, amiga, para ano, pag habang nakasalang pa siya, mamaya ko balikan, ilagay ko yun, ilagay ko na yung ano, yung gulay kasi madali lang naman po yan, amiga, pagka malambot na, ilagay na lang yung gulay, no? Ayan. Ayan ang aking linuto ngayong ulam, mga amiga. Ah, baka, linagang baka. Ayan. Ayan ang aking ano ngayon. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood nitong aking video. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa suporta. Hello, shout out po sa inyong lahat dyan sa sa aking mga amiga, sa Leyte. Mag-shout out muna tayo, mga amiga, sa ano, sa ibang bansa. Ayan, shout out po sa inyong lahat at dito din sa ano, sa Pilipinas. Ayan, shout out po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan. Uh, marami pong salamat sa suporta ninyo kay Amiga. Ayan. Ah, nakahanda na yung aking lulutuin. Mamaya ko na lang po siya balikan kasi nagpapakulo pa ako ng karne, pinakukuluan ko. Ayan, maglinis muna po tayo, mga amiga. Marami pong salamat. Pakipollow na lang po si Amiga. Paki-heart, like po. God bless. Bless Sunday po.